Sige, so, sticker, mga bata lang ha. Oh, yung mukhang bata, mamaya na muna. <laughs> bata na. Sticker, sticker. sticker. Pag-asam sa kanyang channel. Oh, pag-asam mo na ako, pag-asam mo na ako, guys. Sa wala nga sila dito ay po tingin kitnog! wala ka wala solo nadaan ako nadaan kayo kanina doon eh <laughs> <laughs> ka nga, eh wey! <laughs> <Boy! laughs> ingat eh, ingat! Pag-subscribe ang kanyang channel guys Pag-gas mo na ako, pag-gas mo na ako guys Ito eh yeah. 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 oh. Wait lang, wait lang, wait lang, oh, wait lang Sige, na. wait lang, kuya, kuya, full tank. Ika nga, Argan, bantika yung lumayan mga cellphone nyo. Layo mo na, layo mo na konti. Baka sumabog. Pakay up, pakay up, pakay up, up, up. Off muna natin, off muna. Alright, alright. Ipo, ang bawag kami. Pag-sign, full tank. Ah, full tank, kuya. Thank you. Anong team, kuya? Pagas lang ako ha, ah. wala akong team, wala akong team Okay oh, na, okay oh, na, okay na, okay na <laughs> Wait lang, wait lang, tapusin ko lang muna yung gas <laughs> Wait lang, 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 wait Solo ride, solo ride Teka muna, teka muna, solo ride ako guys I-close ko lang, i-close ko lang Lipa tayo sa kapila Sir, carbon Mamaya, mamaya, lipa tayo doon, lipa tayo doon

wala na, nabigay ko na. Wala na, wala na, nandun na. Salamat, salamat. Salamat guys. Salamat, thank you. Thank you, thank you. Okay na kuya, sanya na Okay. Okay, salamat, salamat, salamat. Thank you. Halit na yan. Woo! Let's go, let's go. Salamat sa mga nasa Petron. Wow. Ano tayo? 7 minutes pa. Nandito na tayo sa checkpoint. Checkpoint number 1. Let's go. Woo! Nakakatuwa. Ah, Nakakaya <laughs> ah, lang. Kunti lang yung dalawang sticker. <laughs> Salamat sa inyong mga idols, ayan, checkpoint tayo Number 1 Mahal ng gasolina dito 70? Mamabalok <laughs> <laughs> oh, ako, Diyan lang kayo mga bata lang ha. Ah. <laughs> mga bata lang, mga bata lang. Ah, oh, sticker. Bata lang, bata lang, sticker, sticker. Sige, sticker, mga bata lang ha. Oh, yung mukhang bata, mamaya na muna. <laughs> bata lang, bata lang, bata lang, bata. Wait lang, bata lang, bata lang po, bata lang. Wait lang, wait lang. <laughs> oh, bata. Oh, sticker. Oh, tiga, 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 <laughs> Oh, wait lang, wait lang. Thank you, thank you. Salamat, salamat. Subscribe na lang po. Thank you. Sir, naka-live po kayo? Hindi <laughs> po. Naka-record lang po, naka-record lang. Ayan, oh, sige po, sige po. Thank you. Sir, sila pak po eh. Meron na po. Ah, hindi ko alam kung nasan sila eh. Kanina pa yata sila umalis. Sige. Thank you. Thank you. Saya oh, sige, sige, selamat selamat Sige. Thank you. Ay, gimoh. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. dan guna ka sticker sticker ah sticker oh saya salah oh saya oi ani kena oh saya nak kita naik ah

tayo ng mga KMDs guys <laughs> pinrefer ko talaga yan para sa kanila Let's go, let's go.